Hello po, magandang gabi sa ating lahat. Ito po guys, magpapakain po ako ng aking mga mingming. Kasi nagugutom na po sila guys. Ito po. Ayan po. Ay, sorry po. Ayan po, hindi na sila mapakali guys. Ayan. Mm. Ganyan kayo na. Doon, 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 doon. Musog kayo doon. Ayan po guys. O, dito kayo na. Yung iba, dito po. Ayan po, si Yomin. Ayan. Dito ka nak. Eh, Albia. Ganun ka nak. Ito po yung pinaka-citizen ko. Na nanay nila guys. Ayan. Ayan po guys. Yung aking mga tabitbit, sumisigaw na sila guys. Kakain na daw din sila. Ayan po. Tsaka yung mga iba ko doon na Mingming guys. Naghihintay na rin sila. Hindi na sila mapakali guys na bibigyan ko sila ng pagkain guys. Ayan po. Inuuna ko kasi guys yung nasa loob. Nasa loob guys. Ito na po guys. Maglalagay na po ako ng pagkain nila. Patayin ko muna ya guys yung tubig. Ayan po guys. Nagsisigawan na sila guys. Medyo may pa-control guys kasi marami sila. Ayan po. Kasi marami sila guys. twenty-three sila guys na aking mga mingming. Kaya minsan guys, natitipid ko po yung pagkain nila. Ayan po. Pakainin ko na po sila doon guys. Kaunti masyado ito. Dagdagan ko guys.
Ayun po guys. Ayan na po yung aking mga tabitbit. Gusto na, gusto na rin nilang kumain. Ito na. Ito na. Ayan guys. Hindi na sila makapaghintay guys. Ayan po. Ayan po. Dito naman tayo sa kabila guys. Ayan. Hindi na sila mapakali yung aking mga mingming. Si Maya, si Natalie. Ayan po guys. Ayan. Si, ito po si Maya. Ito po si Natalie. Ayan po guys. Mayroon po, mayroon pa pong mga but, mga ano ko, bulilit. Ayan po. Ang pinakamalaki dyan si Lucky. Ayan po. Once na binuksan ko yan guys, magsilabasan sila lahat guys. Ayan po. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Ay, lalagyan ko pa yan guys ng sapin. Tatanggalin ko yung taihan nila para sa ganun guys maayos yung pagkain nila. Kasi pag hindi ko tinanggal yung taihan nila guys, wala guys. Matutumba yan. Kasi tignan nyo na guys, hindi na sila mapakali. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Magandang gabi sa inyong lahat. God bless all. I love you. Bye-bye. Don't forget to subscribe sa aming maliit na channel. Bye!